Pala, magbabagahe pala tayo. Ayan palang mga sabon, saka lechon meat. Ayan. Saka ito pa mga ano, mantika, sukal. Ayan pala yung mga ipapabagahe natin. Meron tayo dyan na Jimby ano. Tapos to whiskey. Ayun, Black Label. At ito, Label ulit, Black Label ulit. Saka yun doon, may Jack Angel tayo doon. Tapos ito. Ayan yung mga ibabagahe natin. Ayan pala. Ito na pala yung lahat ng ating ibabagahe. Eh, mga sirabe tayo dyan. Cetaphil. Colgate, ayan lahat. Ay. Kakapagod.